Sa maraming simbahan ngayon, ang songka pagbanggit sa impiyerno ay bihira na ngayon. Bakit naman? Dahil hindi komportable pakinggan, nakakahiya naman, nakakatakot. Mas gusto ng mga tao na marinig ang mga bagay tulad ng mahal ka ng Diyos, nakaligtas ka, no problem, you are enough. Ngunit hindi ito ang turo ni Hesus. Sabi niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan, ngunit makitid ang pintuan sa buhay at makipot ang daan. Ilang tao ang nakakahanap nito? Malawak ang pintuan sa pagkawasak at malawak ang daan, at maraming tao ang dumadaan doon. Ang impiyerno ay hindi isang mito, hindi ito horror story, ito ay totoo. Ang ebanghelyo ng walang pagsisisi, ito ay isang maling ebanghelyo. Kapag ang simbahan ay huminto sa pagbabala tungkol sa impiyerno, ang simbahan ay hindi na isang ligtas na lugar. Hindi namatay si Hesus para lang mapasaya tayo, kundi para iligtas tayo sa kasalanan. Mga tao, kung ang simbahan ay tahimik tungkol sa impiyerno, makinig sa salita ng Diyos. Ang impiyerno ay totoo. Magsisi ngayon bago maging huli ang lahat. Mag-subscribe at mag-like po kayo kung kayo'y napagpala. Salamat po.